For the next workout mga kabakal, no, chest program tayo mga kabakal. So dito mga kabakal, ina natin ang bench press. Tumira tayo dito mga kabakal ng 150 pounds. Ito yung last set natin. 3 set, 12 reps ang ginawa natin dito mga kabakal. Bali, 6 na exercise ng chest ang gagawin natin dito mga kabakal. Para medyo solid yung tama mga kabakal. Hindi muna tayo maghihibi mga kabakal at wala tayong spotter. So yan mga kabakal. Oh. Ganda ng tama niyan sa chest mga kabakal. Basta naka-proper form lang yung workout. Kahit medyo magaan. Tamang-tama yung mga kabakal. Sabay flex mga kabakal. Oh. Iyon, oh. Tapos sinundan natin mga kabakal ng incline machine. Same lang din mga kabakal, 3 set 12 reps ang ating ginawa dyan. 150 pounds lang din ang ginawa natin dyan mga kabakal. Yan yung ating second exercise. Yan yung mga kabakal, oh, putok-putok mga kabakal. Oh. Yun, oh. Tapos third mga kabakal, lateral machine. Dito mga kabakal, tumira tayo ng 100 kg. Sinagad talaga natin dito mga kabakal kasi machine naman ito kaya walang problema. Hindi na kailangan ng spotter. Same lang din mga kabakal, 3 times 3 set 12 reps ang ginawa natin sa ating pangatlong exercise. Yun, no? Sabay flex mga kabakal, oh. Pang-apat mga kabakal, incline dumbbell fly. Tumira tayo dyan mga kabakal ng 25 pounds. 3 set. Ginawa ko dito mga kabakal, 15 reps kasi medyo magaan naman yan. Yan yung ating pang-apat na exercise mga kabakal. Kung gusto nyong sundan ng ating exercise mga kabakal, oh, gayahin nyo lang to. Depende sa inyo kung maghihibi kayo or mas magaan pa dyan. Tapos panglima natin mga kabakal, crossover machine. Dito mga kabakal, tumira lang tayo dito ng 50 pounds. Ginawa natin dito mga kabakal, 3 set, 12 reps pa rin. Para lumalim yung ating lower chest. Ay, mga kabakal, oh. Yun. Putok ang mukha.
Tapos last natin mga kabakal, fly machine. 3 set, 12 reps. Tumira ako dito ng 150 pounds mga kabakal. Ganun lang kasimple yung ating workout mga kabakal. Hindi na kailangan ng sobrang daming exercise. Anim na exercise lang, ayos na. Maganda na ang tama. So ayun mga kabakal, oh. Thank you for watching mga kabakal. Until next.